Hello mga kadudes, welcome and welcome back to my channel, Charis. It's Medja again, and for today's video ay sasamahan niyo na naman kami sa aming Friday ganap. At dahil nga Friday ngayon ay nakaligo ang person. At alam niyo naman talaga na every Friday na lang talaga ako nakakaligo. Huy! Maaga talaga ako nagigising ngayong araw, mga kadudes, dahil nga ay nagplano na talaga akong maligo kinabukasan. Dahil every time na magpaplano akong maligo, mga kadudes, ay talaga namang nga alas 9 na talaga ako magigising. Dahil napakaaga pa ngang bumaba, mga kadudes, kaya eto napag-isipan kong maglagay na lang ng kilay dito sa aking kilay, charis. Isa sa mga dahilan na hindi ko talaga inaraw-araw maligo, mga kadudes, dahil nga ay talagang naglalagas talaga yung mga buhok ko. Bago nga ako bumaba, mga kadudes, ay papakita ko muna itong aking salamin na ay talaga namang nag-snow dito, charis. Sinadya ko talagang pinalakas yung aking aircon, mga kadudes, dahil nga sobrang init nga naman. Ayun, oh, pwede pa ngang magsulat eh, charis. Natapos na nga ako sa aking mga ritual, mga kadudes, kaya eto at bumaba naman ako para naman ay maglilinis. Eto, nilabhan ko pala yung aking tsinelas ay mukhang bago na naman, charis. Dahil nga ako yung naunang nagising, mga kadudes, kaya naman ako na lang yung nagwalis sa sala at ako na lang din ang naglinis. Tapos ko naman dun sa may sala, mga kadudes, at pinuntahan ko dito si Sharon Kunoto at siya naman ang naghuhugas ng mga pinggan. Di naman masyadong madami ngayon, mga kadudes, dahil nga gabi pa lang ay nagliligpit na talaga kami dahil nga ay meron kaming bisita. Habang naghuhugas nga si Sharon Kunoto ng mga pinggan, mga kadudes, at eto naman ako, i-check ko nga yung aking mga sibuyas kung madami pa ba or kukonti na lang. Meron na ngang nasira na mga sibuyas, mga kadudes, kaya kailangan kong isa-isahin para makita ko sila. Pag kasi si Babahot ay bibili, mga kadudes, ay sobrang dami naman at talaga namang araw-araw talaga siya bumibili. Minsan naman ay hindi talaga siya bumibili. Trip-trip niya lang, ganun. Charis. Kasi bumibili ng sibuyas si Babahot, mga kadudes, ay sako-sako talaga siya kaya kailangan ko talagang buksan at ilagay ko sa malaking tipsy. At pagkalinis ko naman dun, mga kadudes, at eto, nagwalis naman ako sa kusina para makapag-mop na din ako. Na ngayong nawalis kong basura galing sa may sala, mga kadudes. O di ba may mga tissue-tissue pa? Napakadami naming trash can, mga kadudes, pero ewan ko ba talaga ay talagang sa sahig pa talaga itatapon. Mga kadudes, ay naghuhugas pa talaga si Madam Damin ko ng kamay dun sa may trash can namin. Ewan ko ba kung bakit talagang hirap na hirap silang maglagay ng basura sa basurahan. Ewan ko ba bakit atsing ako ng atsing dito. Natapos na kami lahat-lahat, mga kadudes, kaya eto naman magkakape na naman ang person nyo. Habang nag-aantay nga akong kumukulo yung aking pinakulong tubig, mga kadudes, at eto muning-muni ang person.
I don't know why.
Hi, Shusha. La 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 la.
My neck is eating
What? What? Stress or what?
No, I'm not having any kids. I feel like I have to I don't know.
Go Tara wash. With the hair?
Yeah. It is even dry.
May bago na sila song. La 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 la. La la la.
Eat first. Wait, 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 wait. Eat first, eat first.
Why? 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 What happened? Oh, Alus! Alus, what did you do to Lina? <gasps> Oh, wait, kita Alus. Nagising na nga ang madamdamin mga kadudes, kaya eto, i-prepare ko siya ng kanyang breakfast. Paluto nga lang siya ng shakshuka mga kadudes at hindi nga siya masyadong pula dahil nga ayaw niya ng tomato paste. Pagkatapos ko ang ipaghain si manamdamin ko mga kadudes, eto magluluto naman ako dito ng kanin. Wala nga sila prentita dito sa bahay mga kadudes, kaya medyo magaan-gaan yung aking trabaho ngayon. Nagpaluto nga lang sila ng rice mga kadudes at nagpagawa ng salata dahil nga ay bibili si Baba Hot ng isda. Nga ako ditong kamatis mga kadudes at merong chili and then merong coriander leaves para sa aking salatahar. Meron naman ako ditong cucumber mga kadudes, tomato and then bagdunis mamaya para naman ito sa aking salata barid. At eto na nga siya. Charis. Ang timpla nga nito mga kadudes ay vinegar, salt lang at saka konting asukal. Di pa nga ako tapos sa aking ginagawa mga kadudes. At etong si my enemy ay nag-utos, nagpagawa nga siya ng kanyang black coffee. Kakauwi nga lang niya kaninang alas 5 ng umaga mga kadudes galing honeymoon. Huy, atin-atin lang to. Charis. Nga mga kadudes, gagawa na nga ako ng salatahar at eto lang yung pinaglalagay ko. Naglagay ako ng konting vinegar and then salt and then konting ajinomoto.
At ganito na nga yung itsura niya, kaya pwede na yan. Ito naman kadudes, pagkaluto ng aking sinaing ay tsaka naman dumating si Baba Hot, kaya for the kain na naman ng mga ferson. Kain po tayo. Ay teka, wait lang. Mayroon pa palang magluluto dito mga kadudes, si Sharon Kunoto, dahil nga ayaw niyang kumain ng isda na hindi luto. Lulutuin niya yung isda na prito. Anong tawag doon? Basta yun na yun, magluluto siya. Gusto niya eh. <laughs> Charis. Meron nga siyang natikman na niluto ko nung nakaraan mga kadudes, na niluto ko yung pritong isda. Kaya ito inulit-ulit niya.
Di ba gumawa ka kanina, wala na ba, naubos na?
Yung alin? Yung alin?
Panay kang kain ng maanghang.
Hindi naman maanghang.
<laughs> Pag gumuhit na naman sa tiyan ko yan.
Sausaw mo dito, masarap. Hindi maanghang. Hindi ko nahalo. Sibuyas gusto mo?
Wala akong tiwala sa'yo.
May asukal. May asin.
I was thinking, oh my God, I cannot food.
Apo.
I feel too much packed.
You have stress, that's why.
No. Okay, you have party. It's a long time I cannot eat fish.
Why? Brown man. Kaya hindi sila kumakain ng isda. Si baba ko kumakain, si baba mo kumakain. Asawa niya hindi.
Ayaw na umuwi.
Kaya nalalaman na din siya.
Ayaw na umuwi.
هذا فلفل. Okay. I thought you will not, you did not know.
I thought you last time.
Hmm?